Yo! What's up? Good morning mga pre! Alright, kamusta? Kamusta na kayo dyan, no? Kamusta na yung mga pakiramdam nyo? Kamusta na yung mga sensation sa katawan nyo, no? Nabawasan na ba? Or ganun pa rin, no? Sa ibang mga kaibigan natin dyan, no, na nag-chat, no? Nagsasabi na um, okay na raw sila, no? Very good yun, kapatid. Sa ano nyo na rin yun, eh? Sa pagtsatsaga nyo na rin, no? Or sa kagustuhan nyo na rin, no? Na makaalis dyan. Kasi yung iba, uh, tanong ng tanong kasi sabi ko nga sa inyo, pag sinabi nating uh, sintomas, naramdaman nyo rin po ba yung ganito, ganito, ganyan? Oo kapatid, na ano ko rin yan. Kasi kahit sabihin nating uh, hindi ko na tamaan or hindi ko na vlog yung ganong pakiramdam, ganun na rin yun kapatid. Kasi sabi ko nga sa inyo, napakahalaga ng doktor eh. Pag sinabi nilang anxietydisorder, matik yun. Uh, kailangan natin maunawaan kung ano yung anxietydisorder, ano yung binibigay niya mga simptomas, ano yung nangyayari sa katawan, kung ano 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 to, ano ang ganyan, di ba? So kailangan natin maunawaan yun na ah, yung pala yun. So kung tatanungin mo lang ako about sa ganito, kasi parang ang tanong is, naranasan mo rin ba yung ganito? So parang kang nag-ano pa eh, yung tawag dito, nalilito ka pa na ay baka naman hindi niya naramdaman yun. Baka naman ano, uh, hindi ito ganito, yun, yun na nga yun, no? Kaya napakahalaga ng doktor sa atin, no? So yun, ano bang topic natin ngayon? Um, nag-iisip-isip lang ako kagabi. Ay nga pala, <laughs> hindi, hindi pa, hindi, ang tagal kong mag-vlog eh, no? One week. Busy-busy lang tayo, no? So yun, ang topic natin ngayon ay, you know, ano bang ginagawa nung anxiety sa tao tuwing gabi, no? So ako, ang dami kong ano, may ano ako sa inyo, eh, mayroon akong kukwento ako sa inyo eh. So yun, intro.
Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos.
So yun na nga no mga pre, no? Kahapon, naglinis ako dun sa kwarto namin sa taas, no? So may nakita na naman ako mga alaala dun. <laughs> Mga alaala nung mga nakaraan na, yung sabi ko nga sa inyo is, lagi lang ako nasa loob ng kwarto, no? Lagi lang akong nagtatago, lagi lang akong patingin-tingin lang sa labas. Tapos marami akong mga bagay na ginagawa sa loob ng kwarto, no? Marami akong ano. So naglinis ako doon, may nakita akong mga bagay-bagay, no? So ito, sinabi ko dito, no? So ayan. Siyempre, ang topic natin ngayon is, uh, ano bang ginagawa ng anxiety sa'yo tuwing gabi, no? So, ayan. So, alam naman natin na kapag uh, hindi tayo makatulog, no? Siyempre, ibig sabihin nun, uh, active na active yung mga hormones natin, lum- uh, hormones natin sa katawan, no? So, lumalabas siya. Gaya ng uh, melatonin, uh, cortisol, uh, estrogen, progesterone, yan. Especially yung ano, yung adrenaline, no? Kasi yan talaga, hindi ka talaga papatulugin kasi active ka eh, active yung katawan mo, so naglalabas siya nun. So yung isip mo is uh, tuloy-tuloy, no? Nagbibigay siya ng parang uh, lakas or energy sa'yo, no? Para palabasin yung anxiety mo na yun, no? So ano bang una natin na ginagawa kapag gabi, no? Ng taong may anxiety, syempre overthink, ano pa nga ba, di ba? Lagi nag-iisip, posibleng mangyari, baka ganito. Kasi ako noon, noon ako, ang iniisip ko talaga noon is baka hindi na ako magising. Yan talaga kinakatakutan ko. Kasi minsan, pag nakakaidlip na ako, bigla ako nagugulat na gano'n, no? Pero natural lang naman yun. Pero yung sa akin kasi iba. <laughs> Sobrang ano, may halong kaba. Hindi kaya sa mga walang anxiety disorder, no? Normal lang yun. Parang mababalikwas ka lang ng kaunti, no? Pero sa atin, iba. Pag napaganon tayo, systematic yun, lalabas na kagad yung pangit na pakiramdam, no? So, nag-iisip ka, pag nag-overthink guys, ang dami mong iniisip na baka kung anong mangyari sa'yo, ano nang ganito, ano nang mangyari bukas, o okay pa ba ako, may malala na akong sakit, no? Mababaliw na ba ako, yun man, ganyan tayo mag-isip eh. Sobrang lalim na, no? Siyempre, ano yan, ginagawa yan ng anxiety natin, no? Kasi nga, nag-active yung uh, fight flight natin, ah, fight flight freeze na, yung fear response, no? So, pag na-activate yun, yun na. Di, puyat ka na naman, di ba? Automatic <laughs> yun. Sunod natin is nagbibilang ka ng oras, no? Siyempre, pag, gaya ko dati, di ba? Pag makakatulog ako yung mga eleven, no? Tapos twelve gising ulit ako. Tapos di na ulit ako makakatulog niyan hanggang umaga na yan. Sa alas singko, makakaidlip ako. Kaya nga yung mga nahalungkat ko dun sa taas, sa kwarto namin, no? Ayan, papakita ko sa inyo mamaya. <clears throat> Kung ano yung mga ginagawa ko sa gabi. <laughs> Na halos talaga hindi ako makatulog, no? Hindi ko mahuli-huli yung tulog ko dahil nga sa sobrang bilis ng utak ko. Tapos natatakot ako, tapos kabadong-kabado. Kaunting ano lang, <clears throat> kaunting bagay, kaunting ano lang, takot na ako, no? <clears throat> Kinakabahan ako kung ano-ano na tumatakbo sa isip ko, no? Gawa yun ng anxiety dahil hindi ko pa siya alam noon. Mga time na yun, talagang <clears throat> nangangapa pa talaga ako, no? Ano ba to, ano ba to, ganyan. Yun. Kaya nga sa mga nagtatanong, no, kung naranasan ko rin ba daw yun, naranasan nyo ba lahat yan? Sabi ko. <laughs> Di ba? <clears throat> Kumbaga, uh, ako na lang eh. Ako na lang yung parang patunay na talagang nangyayari talaga yan. Meron talagang ganyan. Kaya nga na, nauwi tayo sa pagbablog para mai-share ko naman sa inyo kung ano talaga ako, ano yung nangyari sa akin noon. Um, <clears throat> kung ano yung naranasan kong hirap, no? Although, sabi ko nga sa inyo, anuhin nyo muna, uh, alamin nyo muna kung anxiety disorder yan, kapatid. Kasi kung hindi naman, mayroon ka talagang sakit or mayroon ka talagang problema sa katawan, mas okay yun. Kumbaga, may gamot doon, may, may solusyon doon.
Kaya huwag nyo munang i-, i-, iangkin sa sarili nyo na may anxiety disorder kayo kasi mahirap kapatid. Sabi ko sa inyo, <laughs> napakahirap na may anxiety disorder, no? Lahat na lang, lahat na lang bagay, kahit mga emosyon, kahit mga pakiramdam na yan, kahit mga thoughts lang, napakahirap na. Kasi nga, sabi nga ni Clerox, di ba, huwag mong lalabanan, hayaan mo lang, di ba? Yun ang napakahirap doon, yung wala ka nang, wala ka namang gagawin, pero napakahirap, no? Isipin nyo yun. Ganun ka komplikado nga anxiety disorder, no? Kaya sa mga iba, no, magpatingin muna kayo kapatid. Huwag nyo munang i-direct na, ah, anxiety disorder to kasi ganun yung naramdaman ko, kapareho ng kay Jay Montero. Hindi, hindi siya ganun. Sabi ko nga sa inyo, uh, mental illness or mental disorder, napakarami. Saan ba yung libro ko? Nandun. Kaya ang kakapal na libro, kung mababasa nyo yun, ah, napakaraming klase. Kaya huwag nyo munang idikit sa anxiety disorder kasi <clears throat> ang anxiety disorder, mga panic attack, ganyan. Halos dalawa, tatlong page lang yun sa libro. Maliit lang siya. Pero huwag nyo muna i-direct. Kailangan nyo muna ng patunay galing sa doktor, no? Di ba? Nangaral na. <laughs> So, yun. Sunod natin is, uh, uh, nanonood ka ng mga video, no? Yan, video, vlogs, mga reels, mga movies sa cellphone mo or sa laptop, no? Yan ang ginagawa. Ako din dati, kapatid. <laughs> Yan ang libangan ko noon. Hanggat di ako nakakatulog, nood lang nanood. Siyempre, hindi ko rin alam na nagbibigay pala yun ng ultra, parang violet, ay, ang tawag dun? Violet rays ba yun? Yung ultraviolet, ano? Basta gano'n. Bumubuhay siya sa'yo, no? Yung liwanag na nanggagaling sa cellphone, bumubuhay yun sa parang ano mo na, sa isip mo, no, na, ah, active pa to. I-gagawin ko siyang active kasi yung liwanag, di ba? Siyempre, alam na ng katawan natin na may liwanag doon. So, alam niya na parang araw pa. Parang ganun yun eh. Eh, ang hirap lang ipaliwanag kasi uh, science yun eh. Pero totoo yun, na kapag ang mata natin or katawan natin nakakaano pa siya, nakakasense pa siya ng liwanag, alam niya araw pa, kaya magiging active siya, no? So yun. Kaya yung iba, kailangan patay dapat lagi ang ilaw. So hindi ko pa alam yun ng mga time na yun. Wala akong kaalam-alam sa ganun. Kaya tuloy-tuloy lang ako, no? So, pero nung nag-aaral-aral na ako, nung hinahanap-hanap ko na yung kung ano talaga to, ano yung, ay, mali pala yun, mali pala yung ginagawa kong yun. Kailangan, ano, hindi na ako pwede mag-cellphone pag ganung oras, no? Siyempre, sa atin, napakahirap naman, di ba? Kasi naghahanap nga tayo eh. Pero ang ginagawa ko niyan, binubuksan ko lang ilaw. Tapos, nagsi-cellphone ako. Kasi mahirap yung patay yung ilaw nagsi-cellphone ka, di ba? Mas ano yun sa mata mo. Pero yung alam ko na yun. <laughs> Siyempre nakakaano sa mata yun. Kaya sa anak ko, minsan, pag gabi na, pinapa, ano ko na yung cellphone, no? Pagpatay ng ilaw, bawal na mag-cellphone, no? Tapos, uh, nag-aalala ka na na, ah, puyat na naman ako. Ang hirap na naman ito bukas. Tulog na naman ako maghapon. Pero, sabi ko nga sa inyo, ako dati, hindi ako talaga ano eh, hindi nawawala yung pagiging active ko eh. Kahit puyat ako, talagang <laughs> buhay na buhay pa rin ako kinabukasan. Siguro makakatulog, makakaramdam ako ng antok, pero yun nga, Uh, ayoko, ayoko matulog nun kasi nung may mga na, inaaral-aral na nga ako na wag na wag kang matutulog sa hapon kasi sa gabi mahirapan ka matulog. So yun ang ginagawa ko, no? Kahit antok na antok na ako sa araw, di pa rin talaga ako natutulog. May ginagawa ako, nagkukuting-ting ng kung ano doon sa kwarto. Doon lang kasi umiikot yung mundo ko eh. Sa kwarto kasi may, may COVID nga ako nun. Pero sa pakiramdam ko sa sarili ko, wala na akong COVID nun. Alam ko sa katawan ko, ah, wala na. Wala na akong lagnat, wala na akong sintomas. Yung ano na lang talaga, yung hirap sa paghinga. Kasi walang oras eh, walang minuto eh. Bigla lang siyang lumalabas na, hirapan na naman ako huminga. Ano na naman ginagawa ko, ano? Ah, lakad-lakad, inat-inat, tapos inhale, parang magsisingot na naman ako ng mga white flower, mga ganyan, no? Yan ang ginagawa ko sa gabi, lalo pag hirap ako huminga, no? So, yun. Gutom, no? Siyempre, puyat ka na, siyempre, gutom ka pa, no? Kapag gutom ka, siyempre, maghahanap ka ng pagkain, no? So, ako naman kasi noon, nung mga time na kasi nga, meron akong COVID, so, yung mga pagkain nandiyan lang sa tabi ko, no? Kailangan ko kasing lumakas, no? Kasi yan ang ano ng COVID, eh. Kailangan malakas ka, no? <clears throat> Kailangan maano mo siya, meron kang vitamin C, ganyan. Problema nga lang kasi hindi ko rin alam na anxiety disorder, eh, kasi ang acid, di ba? Ma-acid talaga ako nun, sakit ng dibdib ko nun lagi. So, pag ma-acid ako, hindi ako pwede sa mga ma-citrus. Pero, dahil nga may COVID ako, ah, kailangan ko kumain ng mga prutas, mga citrus na prutas, no? Siyempre, yun pala, tuma- dumadagdag yun sa acid ko, kaya ako nahihirapan huminga, no? Pero nung na wala na, nung napa, nagpa, ko, yun, ano tawag nun? Rap, ano ba yun? Antigen ba yun? Yun. Nag-negative yun. Doon ako nagsimula talaga. Doon na nag bumuo yung ano ko, no? Yung talagang isip ko na, ah, anxiety na to. Anxiety disorder na to. Kasi yun ang sabi ng doktor sa akin. Kaya doon ako nag-focus talaga, no? Hanap-hanap, tapos sulat-sulat, no? So yan, pag nakakain ka, di ba? Pag nabusog ka, hindi ka man kagad makakatulog yan. Yun, isa pa yun. <laughs> Parang binuhay niya na naman yung uh, katawan mo eh, para dahil doon sa kinain mo na yun. So yun, puyat ka na naman, kung ano na naman gagawin mo, no? Ganyan na ganyan ako, kapatid, no? Sunod natin is sa uh, heartbeat, no? Yung pinapakinggan natin yung tibok ng puso. Ako din ganyan, kapatid, no? Meron pa nga ako yung status, ano tawag doon? Stethoscope ba yun? Pinapakinggan ko yung puso ko. Tapos binibilang ko yan. Tayo mo okay naman siya. Normal naman siya pag uh, binibilang ko, no? Pero kapag ano, bigla lang siyang bumibilis, no? <laughs> Na hindi ko maipaliwanag. Kaya yun, doon na rin naglalaro sa isip ko yung mga Uh, pangit na ano, na naiisip ko, no, na baka may sakit na ako sa puso, ganyan. Pero bumabalik naman siya sa normal, no? Kumakalma naman siya. Kaya rin yung ano eh, yun din ang mahirap kapag uh, medyo wala kang alam, no? Kasi lahat na lang kakatakutan mo. Ultimo, huminga ka lang ng malalim, tapos may tumusok, wala na. Para ka na namang ano dyan. Uh, di ka na naman mapakali, no? So, yun. Sunod natin is uh, nagigising ng two A M tsaka three A M, no? Sa mga taong may anxiety, no? Yan. No? Kumbaga, <laughs> normal na yan, eh. Uh, ako kasi noon, alas dos talaga. Kung mababalikan nyo yung mga video ko nung luma, no? No? eight, nine, ten. ten gising na ako niyan. Tapos eleven, twelve, one. Gising ako niyan. Tapos makakatulog ako, makakidlip lang ako ng mga isang oras. Tulog na isang oras. Gising na naman. Yan, putol-putol. Hanggang sa nung may mga natututunan na ako, yan, mahaba na yung tulog ko, no? Ma- nakaka isang diretso na ako na hanggang alas singko. Minsan alas kwatro kasi nga nagja-jogging ako noon eh. Yun, hanggang sa yun, naging okay na, no? Hanggang sa naging normal na siya, no? Kasi nung una talagang takot na takot talaga ako, no? Sunod natin is eh, nag-aalala, no? Nag-aalala sa pagtulog. Yan, sinasabi ko nga sa inyo, natatakot akong matulog kasi nga baka hindi na ako magising. So, kapag nag-alala ako na hindi ako makatulog, hindi talaga ako makatulog. <laughs> Kasi nga inaalala ko yung katawan ko, yung sarili ko, no? Parang pinoprotektahan ko yung sarili ko na pag natulog ako, baka hindi na ako makahinga, uh, hindi na ako magising. Yan ang kinakatakutan ko noon. Totoo yung kapatid. Kaya sa iba, no? Sa iba ng mga baguhan pa sa anxiety is naranasan ko yung kapatid, no? Na talagang sobrang takot ko dahil nga dahil na rin siguro dun sa COVID na ano dati, di ba? Kasi maraming namatay. So dun ako natakot. Dun ako dun talaga tumaas yung ano ko, no? Nagpapanik ako talaga kasi pag may napapanood ako, yung bilang, di ba? Dati uso pa yung mga bilang ng mga na COVID patient, outpatient, tsaka yung mga bagong may COVID, no? Yun. Pag tumataas siya, natatakot talaga ako. Pero nung bumababa na siya, pakonti na ng pakonti, yan. Doon na ako nag-ano, no? Kaya may kwento rin ako diyan about sa pagpapa-inject. Yung, yun ako nagpaano eh, nagpa-inject kagad nun. Hindi, ang tagal pa. Halos isang taon pa mahigit bago ako nagpa-COVID vaccine, no? Hindi, hindi talaga ako kasi natatakot ako. Dahil nga siguro sa mga napapanood ko na may mga namatay dahil sa vaccine, yan, yan, kinakatakutan ko din noon. Pero, yun, nagtiwala naman na ako na ay, kaya ng katawan ko to. Uh, siguro sa sampu, may isa, may isang ganun. Parang ganun ang pinapercent ko noong mga time na yun, no? So, yun. Hanggang sa natapos ko naman yung vaccine, no? Okay naman.
So yun lang mga kapatid, ay part two na lang natin yung mga napulot ko dun sa taas, no. Maibalik ko yung mga alaala ko dati, no. Sana may nagets kayo kahit kaunti or may nalaman kayo about sa ano, mga ginagawa ng taong may anxiety sa gabi, no. Uh, sana yung mga naglalaro sa isip nyo na baka ikaw lang yung nakakaranas niyan. Hindi kapatid, ako rin. <laughs> Marami tayo, ganyan din, no. So kung meron kayong mga kwento or meron kayong mga bagay na ginagawa sa gabi pag hindi kayo makatulog, inaatake kayo ng anxiety nyo, i-comment nyo lang dyan, no? So lang, maraming salamat. Adios.